Ako po'y nagpapasalamat sa at ako pinayagan na pumunta dito at makaharap kayo. Alam po ninyo, ngayon sa sitwasyon namin na kami nasa oposisyon, napakahirap po namin makapunta ng mga malalaking crowd. At ngayon na inimbitahan niyo kami dito, actually, ang unang imbitahan si Senator Bong Go. At si Senator Bong Go ay nakiusap na baka pwede pong isama niya ako dito. At pinayagan. At ako po'y nagpasalamat sa aking kasama na si Senator Bong Go na binitbit niya ako dito. At salamat ko kay Board Member Arturo Dubungco, yung legal secretary, for sir, for giving me the chance na makaharap kayo. And of course, ang ating congressman na Paul Daza ng First District, kasi alam ko kayo under sa kanyang distrito. So, ako'y from the bottom of my heart, thank you for allowing me to be here. <clears throat> You can just imagine, no? I am facing 259 barangay captains all in one sitting. So, isipin mo, parang na rin akong inikot ko yung 259 na barangay physically doon sa area ninyo. And it would take me around ilang days pa para maikot ko kayong lahat. Barangay, 259 barangays. So itong chance na ito talaga, napakaganda po at kami po nagpapasalamat kami ni Senator Bong Go na kami imbitahan niyo dito. Hingi muna ako ng magbibigay pugay muna ako sa ating mga kasamahan dito. Of course, ang ating gobernador, Governor Edwin Marino Ongchuan, Vice Governor Clarence Dato, of course, ang ating napakagandang lalaki at napakabait na congressman ng First District, Congressman Paul Daza, sir. Congressman Harris Ongchuan, ang Second District, Mayor Joey Suan ng Allen. Alam mo niyo yung Allen, palagi ko yung dinadaanan eh. Dahil noong araw pa, nung nasa pulis pa ako, pag kami pinapatawag sa Crame, takot kasi ako sumakay ng eroplano. Kaya nagbabaylan ako. Binabaylan ko yan, Davao to Manila, Davao to Crame. Kaya palagi ko nadadaanan yung Allen. Si Mayor Ante Rosales ng Catarman. Sir. Mayor Gary Nave ng San Antonio.
Ngayon po, alam niyo, ayan, yung dandahan na naman sila bumabalik. Yung droga, dandahan. Kaya ako nakikiusap sa inyo, kayo ang mga barangay kapitan, sana huwag niyo pabayaan ang gobyerno, tulungan talaga ninyo ang ating national government na masawata ito. Dahil huwag na tayong pumayag na babalik sila. Kahit na hindi na magtatanong, no? Marami tayong nakikita ngayon sa mga news every day. Mayroong mga ama doon sa Cebu. Pinatay yung kanyang asawa, ginilitan sa leeg yung tatlong anak. Pinatay yung buong pamilya niya. Dahil laro sa illegal na droga. Merong 3 years old na nirape, pinatay, tinapon sa damuhan. May 80 years old na bedridden, nirape, pinatay. So, lahat ng ito ay hindi ito mangyayari kung hindi talamak ang droga. Kaya sana tayo ay magbantay in our part bilang mga barangay kapitan. Sana po ay i-remind ninyo ang inyong mga constituents palagi, lalong-lalo ng mga parents na alagaan nila kanilang mga anak para hindi mapunta sa illegal na droga. Yun lang ang magiging papel natin dito. Hayaan ninyo yung pulis doon sa demand reduction. Dito tayo sa supply reduction. Dito tayo sa demand reduction by educating our people na sana bantayan natin ang ating mga anak na huwag na gumamit ng droga dahil alam niyo, alam po ninyo, itong laban sa illegal na droga ay talagang pinusta ko na yung buong buhay ko dito. Anytime, anything can happen to me. Yan sa aking krusada na ito. But then, wala po akong pinagsisihan. Kahit na sa ngayon, tinatakot tayo, ICC, ICC ko, International Criminal Court, pilit pinapapasok sa ating bansa para mag-imbestiga. Kahit alam natin na walang jurisdiction ng ICC, still, pinipilit nila. Well, whatever happens, basta alam ko, ginawa namin ni Pangulong Duterte yung war on drugs. Hindi para kami yumaman, hindi para kami magkapera, kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng kabataan sa illegal na droga. Yun po. At pangalawa po, dahil bago tayo pumasok, napapansin natin may mga lugar na sa Pilipinas na kontrolado na ng mga drug lord. Sila na po ang nag-desisyon kung sino pwedeng maging gobernador, maging congressman, maging mayor sa kanilang lugar. May mga lugar na na kontrolado nila dahil sa kanilang napakayaman, napakaraming pera yung mga drug lords. So, iniiwasan natin na maging narco-state ang Pilipinas. Kaya ginawa natin yun. So sana po, tayo bilang mga barangay kapitan, Huwag natin pabayaan ang ating kabataan. Isipin natin palagi, kinabukasan ng Pilipinas. Tayo matatanda na tayo. Isipin natin palagi, kinabukasan ng future generation ng mga Pilipino. Kung hindi tayo kikilos ngayon, kawawa yung mga bata na yan. Dahil trilyones na ang utang ng ating gobyerno. Trilyones na, sino magbabayad nito? Yung ating mga future generations. Hindi natin alam kung hanggang anong generation ang magbabayad. Kaya sana po, isipin natin palagi, kinabukasan ng ating bayan. Kinabukasan. Sana patay na tayo, nasa langit na tayo. When we look down dito sa buong mundo, makikita natin ang Pilipinas na very happy yung mga Pilipino na iniwan natin. Dahil nung tayo ay nasa gobyerno pa, ginawa natin ang dapat natin gawin para gumanda ang kinabukasan nila ang lahat. So maraming salamat. Magandang gabi.
Senator Bong Go!
Maayong gabii sa inyong tanan, mga Bisaya ba mo o Waray? Una-una, kanina po, maraming lumapit sa akin sa labas. Maraming, daghan duol ba? Nagpasalamat. Sabi nila, "Sir, salamat sa mga tulong, sa panahon na sinalanta kami, sa mga Super Health Center, sa Malasakit Center." Sabi ko sa inyo, huwag po kayong magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Daghang salamat sa inyong tanan. Salamat kaayo sa mga taga Northern Samar, dili gyud nako na makalimtan. Alam niyo kami, tayo mga Bisaya, mabigat sa atin yung utang na loob, huwag kalimutan. At hindi po ako marunong makalimot. Kaya nung unang araw pa lang po ng aking termino, talaga nagserbisyo po ako. Muntik na nga ako nadisgrasya, papunta ng Northern Samar noon, papunta sa Lavezares, saka sa Bobon, para mamigay ng tulong na muntik na ano yung eroplano namin sa NAIA, hindi kami natuloy. So maraming salamat sa inyo at sa inyong pagtanggap sa amin noong 2015 ni dating Pangulong Duterte at ngayon naman noong 2019, panalo po ako sa Northern Samar, number 6 po ako sa Northern Samar. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Alam niyo, malapit po ako sa mga taga-Northern Samar. Kasama na po ang ating mahal na Congressman Paul Daza, yung ama pa niya noon, kaibigan ko at siya. Palakpakan natin, Congressman Paul Daza. Sir, maraming salamat po. And of course, alam niyo, si Congressman Harris, ka-batch po kami niyan. Ang ating incoming governor, God willing, no? Palakpakan po natin, Congressman Harris Ongchuan, ka-batch kami niyan. At saka yung asawa niya, Bisaya, taga Mindanao. Kaya malapit kami ni Cong Harris. At ako po'y pagpapalarin kami muli, tutulong po kami sa Northern Samar. Yung mga proyekto, Super Health Center, paramihin pa natin sa Northern Samar. Ilapit natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. At of course, no, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating minamahal na governor. Napakabait, napakamatulungin, very supportive po sa akin, Governor Edwin Ongchuan. Palakpakan po natin, sir. Maraming salamat po. My respect and salute to you. And of course, ang ating Vice Governor, very supportive rin po, Vice Governor Clarence Dato. Palakpakan po natin. Maraming salamat po. And of course, ang ating mga board member, Board Member Vic Vic Singson, palakpakan natin. Board Member Jing Lion, Board Member Albert Lucero, Mayor Joey Suan ng Allen, palakpakan po natin. Mayor Anten Rosales of Catarman, Board Member Neil po, palakpakan po. Hernandez, Neil Hernandez po. Maraming salamat po, sir. Kapatid ni Ambassador Raul to, kaibigan ko rin po. And of course, gusto kong isa-isahin batiin muna at bago ko ipakilala yung mga kasamahan ko dito, no? Gusto kong batiin muna ang mga taga, sino mga taga Mondragon sa inyo? Ay, sabihin ninyo, Bisaya ko, waray? Ako rin, waray, waray kwarta. Waray upay. Bisaya ko na Batangueño, taga Tanauan ang nanay, lola at lola ko. Pero Bisaya kami, nag-migrate sa Mindanao, so Bisaya na na Batangueño. Mga taga Catarman! Sus, marami sila. Yung inyong palengke, di ba nasunugan kayo? Alam niyo, nung una ko, nung naging senador ako, una ko pinuntahan yan, yung nasunugan sa Catarman. At ngayon, may palengke na. Na ipinangako ko itayo yung palengke. Tapos na po. Sa Catarman. Pumunta rin po ako dyan sa inyong ospital. Nagpalugaw kami, no, kasama sila Governor. And of course, from Lope de Vega! Oh, may gabii ninyo. Waray Bisaya! Bisaya, waray? Sino? Waray. Sige, waray. From Bobon! Oh, may gabii ninyo. Yun yung sinabi, dapat pupunta ako doon eh. From San Jose! Bakit konti ang budget nyo?
Mga taga San Jose, maayong gabii. Bisaya, waray? Waray, maayong gabii. From Rosario. Okay, salamat. Bisaya, waray? Waray. Waray kwarta, magugutom na. From Lavezares.